Gala na naman kami.
Yehey!
Extension pa rin ang birthday ni Daday, oh. Gala kami, gala. Gala, gala, gala. Poster talaga dito, oh. Ganda talaga ng ano. Gala daw kami sa saan
Kayangkan.
Ayakpa.
Uh, kayambang. Kayangkan.
Basta, doon na yun. Kung saan man kami dadalhin ng motor. Enjoy, enjoy muna kasi one day na lang kami dito. Balik na kami sa pinagmulan,
Lupang sinilangan.
sa lupang sinilangan. Ganito talaga, kahit wala kang pera, enjoy ka lang. Hayaan mo na yung mga ano dyan. Kasi pagdating ng panahon, hindi mo naman maisip yan na ano eh. Sabihin na, uy, ganito.
Ay, si Father. <laughs> Kilala mo si Father.
Yung kala, <laughs> uh, kilala ko na si Father.
<laughs>
Pag mga ganitong panahon,
Kaya pang lumakad.
kaya pa lumakad kahit masakit na yung tuhod. Kaya yung mga mapera dyan, go na kayo dahil yung pera nyo hindi yan madala sa ano. Kunti lang ang madadala nyo. Pambili lang ng ano nyo.
Sa earth.
Alam nyo na kung anong bilhin nyo.
<laughs>
Pero kung mag-enjoy kayo, ito, kasaya. Ang pera lumalabay lang yan. Kailangan natin ng pera pero kailangan natin ang enjoy sa buhay. Ako, masaya na ako kahit ganito. Marami na akong narating. Bahala na yan, walang pera. Kung ma-finish contract man ako sa mundo, pag wala kayong pera, itapon niyo ako sa creek. Kasi wala naman akong ipon. Masaya ng enjoyment kasi sa buhay. Kaya yung iba dyan na gustong lumayas, gustong umalis, yayain nyo lang ako. Sasama ako. O, di ba? Napakahayahay. Oh. Napakahayahay ng buhay.
Kaya mga anak ko dyan, alam nyo na. Kahit wala tayong pera, go-go lang. Bye-bye na muna kay kasakit sa aking kamay. Bye-bye sa enjoyment ng buhay. Bye.